Yo, what's up mga idol? Dito tayo ngayon sa Sitio Ilawod, Dumga, Makato, Aklan. So dito tayo ngayon sa isa bahay ng isa nating solid supporters, follower, sharer, at react reactress din mga idol. So kasi yung isang bubong nila eh naano ng hangin. Kaya ngayon kasama ko si Per Gigi para ayusin ito.
Mga idol, oh, si Tatay Garyong, siya yung na-vlog natin nung last last week. Kaya hindi natin nabalikan, baka susunod, maganda na yung panahon. Yan. Ito yung bahay ng solid supporters natin, followers, sharer natin, react, reaction. Yan. Si Ma'am Mardy Bantaran. So tayo yung nakontak niya mga idol para maayos yung yero niya kasi nabutas nung kasagsagan ng bagyo. Kaya yan si Pare G J Suarez. Siya na yung umakyat. Eh, kung umakyat ba ako baka lumaki pa yung butas. <laughs> Yan mga idol.
Siyempre.
Yan si... Ano, ano, may pasalubong pa. Yung mga idol, may, may ulam mo. Ano ra? Oh, may libre. Yan, galing kay Mami Marde. Solid followers natin yan eh.
Do yun. Basta pa-picture na kita mato sa cellphone.
So, mga followers na yan yan, mga solid followers. Yan. Mga picture. Siyempre, pa-picture daw kami, picture. O, sige, ikaw picture, pre.